Bakit mo sasayangin yung babaeng nandyan nung walang-wala ka pa? Kasi ano? Nilandi ka? Lalaki lang? May mga pangangailangan? Ganda kasi! Nilandi ako nung babae, pasensya na lalaki lang. Lasing ako nun eh. Di ko alam yung ginagawa ko. Hindi ko naman sinasadya. Tapos minsan nahuli ka na puro dahilan ka pa. Madaling madali kang burahin yung messages ng taong nagiging reason kung bakit nasasaktan yung partner mo ngayon. Dinalit ko kasi alam ko magagalit ka. Huwag mo nang intindihin yon, wala yon. Napakaraming reasons. Takot kang mahuli na naglolo ko ka, edi sana hindi mo ginawa. Ang daming nagsasabi dito yung mga babae daw. Yung mga babae daw ngayon kadalasan mukha ng pera. Materialistic na. Wala nang matinong babae sa panahon ngayon, pare-parehas na daw sila. Totoo ba? Parang hindi naman. Baka ginagawa na lang nating reason yon para magmukhang tayo yung biktima. Magtataka kay! Bakit naiisip mong ipagpalit yung taong nandyan nung walang-wala ka pa sa panandali ang kaligayahan? Sa konting comfort ng ibang tao. Nandyan siya, binuo niya. Hindi niya na inintindi yung sinasabi ng iba sa kanya na kesyo wala siyang mapapala sa'yo kasi ngayon walang-wala ka pa. Hindi, sinamahan ka niya. Tinulungan ka niyang tumayo. Nandyan siya nung wala ka ng kakampi sa mundong to. Tapos nung okay ka na, ano pa ba gusto mong patunayan mo? na dahil okay ka na, dahil ngayon meron ka na, ano, pwede mo lang gawin lahat ng gusto mong gawin to the point na masasaktan mo na yung taong nandyan sa'yo nung walang-wala ka pa? Tatanungin kita ulit, anong makukuha mo kung magchichip ka? O sige, sabihin na natin, napaka-toxic niya na kasi, ayoko na sa kanya. E di iwan mo, kesa naman nabubuhay ka na puro ka-toxic ka na lang sa mundong to, tapos wala kayong communication, ang gagawin mo na lang, maghahanap ka na lang ng iba, antayin mo na lang din na mawala ng feeling sa'yo yung partner mo. Sana umpisa pa lang, iwan mo na. Eh, hindi. Minsan hindi naman talaga nagkulang sa yung babae, nandyan pa nga sa'yo, sinakrebisyo na lahat para sa'yo. Binigay na lahat para sa'yo. Pero kulang pa din? Baka hindi na siya yung problema, baka yung problema nasa'yo. Hindi ka marunong makuntento Wala namang babaeng perpekto. Sakit lang no, minsan may mga kwento pang ganto. Ikaw babae ginagawa mo lahat, nag-aasikaso ka sa bahay, nag-aalaga ka ng anak nyo, kapag hindi na kaya ng partner mo, ikaw yun nandyan para sa kanya, hindi mo siya iniwan nung walang wala pa siya. Napakaraming pagkakataon, napakaraming reasons na pwede mong i-consider para iwan siya. Pero hindi mo ginawa kasi mahal mo yung lalaki. Naniniwala ka sa kanya, sinusuportahan mo siya, lahat binibigay mo. Tapos nung okay na siya, baliwala ka na, etsapwera ka na. Sakit pa magahanap ng iba. Yung iba pa nga, di ba? Porkit hindi ka na mahal ng lalaki, akala niya hindi na rin siya obligadong sustentuhan yung anak nyo. Hindi niya na rin responsibilidad yung batang yun. Balik buhay binata. Okay na eh, nakatayo na siya eh. Kaya etya, pwera ka na. Anong punto ko dito sa video na to? Nasa tamang babae ka na aalis ka pa. Kung tatanungin mo ko, paano ba malalaman kung talagang mahal ka ng isang babae? Oo, yun na yung isang reason. Nandyan siya nung walang wala ka pa. Wala siyang pakialam kahit mahirap ka pa, kahit hindi mo pa kaya, tutulungan ka tumayo. Susuportahan ka niya. Kaya huwag mong sayangin. Hindi porkit nakatayo ka na, bali wala na siya. Nakuha mo? Sino dito yung nakaranas na at naka-experience na ng ganito? Comment nyo nga dito sa comment section. Let's go!